Okay, magandang tanghali mga kapatid, kapamilya, kapuso. So ngayong tanghali, yan, magbibiak tayo ng guyabano. Yun oh. Kumakatas na, kumakatas. Yummy. Nag-aagaw yung tamis at saka asim. Ito ang kalahati, tataob lang muna natin.
No, no way. Shut up.
Dito muna tayo mag-focus. Yun oh. Wag muna to, mamaya na. Ito lang muna. Yummy! Ito yung na-miss ko dito sa probinsya.
Papa, Papa,
Nandun kasi ako sa Manila. Ang mahal ng kilo nito. Manila. Dito, dyan lang sa paligid. Basta may tanim ka, pwede ka nang kumain. <laughs> Doon sa Maynila, makakain ka lang ng ganito kung may tanim ka at saka kung may pera ka. Tingnan nyo naman yan. Juicy. Kala nyo, chicken joy lang ang juicy ha. Tingnan nyo naman yan. Yummy. Guyabano. Hinog sa puno. Yan. Si Mader, hihiwa na rin.
Papa.
Makikikain na rin. Nakakainggit.
Papa Ernest.
You want guyabano? <laughs> Yeah. Itong anak kong masilan, ayaw ng mga prutas.
Dad.
Ito yung kaganapan dito sa amin sa probinsya.
Dad.
Tingnan nyo naman yan.
Dad. Dad.
Ang lakas ng hangin. Hindi maganda sa mga pumupunta ng dagat kasi kung sa dagat yan, malamang maalon yan. Saka hassle yan sa mga mangingisda, lalo na kung maliit yung bangka mo. You know, sumasayaw-sayaw yung mga puno ng dahon ng saging. Yan ang mga guyabano dito sa amin sa probinsya. Maraming tanim guyabano. Meron pa dun. Dalawang puno. Lakas. Ah, lakas.